Mga sign na seryoso sa'yo yung L D R partner mo. Makinig ka. Baka para sa'yo to. Una, may tiwala siya sa'yo. Yung tipong hindi mo naman kinukuha yung Facebook account niya, kusa niyang binibigay. Para lang masabi niya na ikaw lang talaga. Pangalawa, masaya na siya sa'yo. Yung tipong makausap ka lang niya sa isang araw, sobrang saya na niya. Ikaw ba to? Pangatlo, pag sinabi niyang ikaw lang, period na yun. Ikaw lang talaga. Pang-apat, matampuhin. Kasi alam mo bakit? Hindi ka daw kasi nagre-respond agad. So pagkatapos noon, tampo niya, siya pa yung unang manunuyo sa inyong dalawa. Uy! Para akong bobo. Panglima, buo na araw niya, makausap ka lang niya at makita lang yung mukha mo sa screen ng cellphone niya. Hmm, kayo ba ta? Landi. Panglas, kontento na siya sa'yo. Pag sinabi niyang ikaw lang, ikaw lang talaga. Pag sinabi niyang mahal kita, mahal kita. Pag sinabi niyang tayo lang, tayo lang. Huwag ka na kukontra sa kanya. Tiwala lang kayo sa isa't isa. Yung tipong kapag sinabi niya, kapag kumontra ka pa, halikan na kita. Uy! Landi mo! Pero yung totoo, pati ako, bilib ako sa inyo. Mga L D R relationship dyan, ang tatag nyo. Yung tipong kahit malayo kayo sa isa't isa, mahal nyo pa rin yung isa't isa. Pero ito sasabihin ko sa inyo, tiis-tiis lang muna ah. Balang araw, magkikita rin kayo. Uy!